Ayan, gumagawa sila ng ano, kalsada. Ayan guys, traffic, hindi traffic to. Kasi may may ginagawa, may hinukay sila kagabi ng kalsada doon sa dulo. Papalitan nila ng Spalto. Isang araw lang to. Isang araw lang yung papalitan. Ayan o. Dahan-dahan lang tayo para makita natin. Ayan. Ayan o. Ayan. Ang galing nila, diba? Isang araw lang nila gagawin yan. Maghapon lang yan. Ang galing, no? On the way home tayo. Sa loob ng ano, sa loob ng isang taon, hinuhukay nila tong kalsadang to, yung mga Spalto na yan, pinapalitan nila ng bago. Sa loob ng isang taon yan. Bago, bago magpasok ang taglamig, uh, pinapalitan talaga nila yan ng uh, yung mga Spalto. Lahat yan, pati yung mga pintura, pinapalitan nila yan. Sa, so, ang, ang palit uli niya sa susunod, next year naman na. Ganitong, ganitong panahon din. August, September, ayan. Ayan tayo. <clears throat> Ito ang probinsya ng Japan. Ayan, puro palayan, bahayan. Mga bahay dito talaga mga ano eh, mga old na bahay na. Mga sinaunang panahon. Yung iba naman mga bago na.